Wala na, wala na akong mahuhulog. Wala na akong pera.
Hello, hello mga mare! Magandang buhay! At eto na nga ang daily routine natin sa tuwing umaga, ang mag-igib at magluto ng baunin ng mga bata. Nagbabaon din kasi si Kuya Prince at Ate Sami para hindi na sila umuwi ng tanghali kasi medyo may kalayuan yung school nila dito sa amin.
Oh, nagpapalambing si Lucas, oh. <laughs> Ay, halika na.
At habang si Mister naman, habang nagluluto ako, eh siya naman nakatoka dito sa tindahan. Kailangan naming maagang gumising dahil sa mga time na yan ay marami nang bumibili. Kaya sa mga gantong oras, kailangan naming maghati ng gagawin. Ako yung tagaluto, tapos siya dito naman sa tindahan para magtinda. At ayan na nga, bigla siyang napasilip sa taas at nakita niyang maraming agiw kaya tinatanggal niya ito. Hindi lang pala sa pagbablog ka magaling, mister. Magaling ka din pala maglinis. Ayan, san pa kayo dyan makahanap ng mister na ganyang kasipag, mga mare. At ayan na nga si Kukong, bago yan pumasok sa school ay talagang dumadaan dito sa tindahan at nakikipagkwentuhan pa kay tito niya. Dahil sa mga ganitong oras, dumadaan yung mga estudyante papuntang school. At eto na nga, maghuhulog sila ng savings kay tito nila. Ayan, si Sheila May pala ay halos araw-araw yan naghuhulog ng savings nila. Andyan din si Coco, andyan din si Lance. Yan kasi yung naisipan ni Mister para makaipon yung mga bata. Para pagdating ng December, may savings sila at may pambili sila ng regalo pag Christmas party nila. Ngayong August lang kasi naisipan ni Mister para yung mga premyo nila sa laro ay may napupuntahan. At sinabihan din sila ni Mister na kung sino yung pinakamataas pagdating ng December ay may premyo sa kanya para mas ganahan silang mag-ipon. So ngayon, nakaalis na yung mga estudyante natin, kaya ako naman ay maglilinis. Mas gusto ko kasi mga mare maglinis pag ako lang, wala yung mga bata. Kasi pag nandyan sila, panggulo lang. Eto talaga yung daily routine natin pag umaalis na sila. Kailangan natin maglinis araw-araw para hindi maipon yung dumi. Ito pala mga mare ang bahay namin dito sa Bolinao. Dito kami nag-i-stay ng Monday to Friday. Ito pala yung unang pundar ni Mister nung nasa abroad pa lang siya. Tapos nag-ipon siya ng nag-ipon hanggang naipundar namin yung isang bahay namin sa Anda. Sa mga hindi po kasi nakakaalam, nung nasa abroad pa lang si Mister ay nagbablog na siya. Pinagsasabay po kasi niya yung kanyang pagbablog at pagtatrabaho. Ganon lagi ang routine niya hanggang sa umabot siya ng walong taon hanggang sa umuwi na siya. Simple man ang tirahan namin dito, ang importante kami ay sama-sama at masayang pamilya. Ito yung naging tirahan naming mag-iina habang si Mister ay nasa abroad. Tapos habang nasa abroad si Mister, Sa tuwing nagpapadala siya, inuunti-unti ko namang pinapagawa yung bahay namin sa anda. At ayan na nga, pagkatapos kong nagwalis, isinunod ko naman itong pagmamap dito sa loob. Pasensya na kayo mga mare kung puro drawer ang makita nyo sa loob ng bahay namin ha. Ayan na nga, sinunod ko naman yung pag-iigib. Tulad nga po ng sabi ko, medyo mahirap yung tubig dito sa amin. Kailangan mo pang magbumba para makakuha ng tubig. Pwede naman sanang si Mister ang gagawa nito, ang kaso nga lang ginawa ko ng exercise sa tuwing umaga. Kaya naiintindihan nyo na po siguro kung bakit yung mga labahin namin ay dinadala ko pa sa anda. Pero laking pasalamat na din namin at nagkaroon kami ng poso dahil nung dalaga pa ako nakikiigib lang kami kung saan pwede. At baka nagtataka kayo kung bakit may tela. Ginagawa po kasi naming pansalayan para malinis yung tubig. At ayan na nga, bubuhatin na natin papunta sa bahay namin. Malapit lang naman yung bahay namin dyan mga mare, kaya hindi ako masyadong hirap sa pagbubuhat. Maraming salamat po sa lahat ng mga nanonood ng video ko at sana manood kayo lagi. Bye-bye!